Naghahanap ba kayo ng bagong samgyupsalan dito sa Masbate City? Sakto! Dahil dito sa Kinamaligan, Masbate City ay merong bagong bukas na restaurant na nagsaserve syempre ng mga Korean barbecue. At balita ko yung mga imported pa ang mga produkto dito. Kaya siguradong quality at yummy talaga! Dito yon sa Kaws Restaurant. Tara!
Good evening, sir. Welcome to Kaws Restaurant.
Good evening po. Saan po?
Number 2.
Doon? Ah, sige po.
Sir, ito pong menu namin, sir. Tapos ito yung mga food po dito sa Kaws Restaurant.
Wow! Sobrang dami pala dito ng mga foods na sinaserve. Pero ano po yung best seller dito na marerekomenda nyo sa mga customers nyo?
Sabi po namin is Angus sirloin steak. Tapos sa sangyup number 1 po.
Wow!
Tapos sa mga drinks naman po namon, mango juice at saka strawberry juice. Tapos ang sa mga dessert naman po namon is crispy milk, three colors taro rolls, at saka taro and sweet potato balls.
Wow, grabe. Pangalan pala. Mukhang masarap na. Sige, yun na lang po yung orderin ko since yun yung sinuggest mo sa akin.
Okay po, sir.
Sige po.
Pawit na lang po, sir, kay ma-prepare pa po kami ng 5 to 10 minutes.
Ah, sige po. Sige, yun lang.
Thank you po.
Salamat. So habang hinahanda pa nila yung mga in-order natin ng mga pagkain, sabi mga 5 to 10 minutes daw. So itutour ko muna kayo dito sa loob ng Kaws Restaurant para magkaroon kayo ng idea kung ano yung makikita nyo dito. Actually, ako masasabi ko, unang pasok ko pa lang, malamig. Tsaka napakaganda ng design. Very modern talaga. Kita nyo yung ilaw na yan? Astig, oh. Tapos, sa mga gusto pala dyan ng presko na dining area, walang problema dahil pwedeng-pwede ho tayong mag-dine in doon sa labas para sa gusto ng fresh air. Hello guys! Nandito tayo sa loob ng Kaws Restaurant at nabigyan tayo ng pagkakataon na matingnan itong kanilang kitchen dito sa loob. Buti na lang nandito si Kuya para explain po sa atin kung ano yung mga machines na makikita natin o ano yung mga gamit nila dito sa restaurant na to.
Ang machine na po ito ay ginagamit po namin sa iba't ibang klase ng karne at saka mas pinapadali po nito ang aming trabaho para mas ma-serve po namin na mas mabilis ang iba't ibang klase ng karne po. At ang isa ito, ginagamit naman ito sa mga karne na walang buto at ang machine na ito ay galing pa sa China. At ang isa naman ito ay ginagamit po ito sa iba't ibang uri pa rin na karne, ngunit ginagamit ito sa may mga buto at saka ito Mga fresh na karne. At ang mga ingredients naman po na katulad ng mga ganito, galing pa po ito sa may Korea at saka may China. At ang mga karne naman po na aming siniserve sa mga customer ay galing pa po sa iba't ibang bansa.
So hello guys! Eto na yung mga in-order natin na food dito sa Kaws Restaurant. At oo nga pala, kapag kumakain kayo dito ay pwede ho kayo magpaluto dito sa kanilang mga staff. So habang nagluluto ka dyan kuya, eh gusto ko naman subukan etong kanilang kimchi soup. Maanghang! <laughs> So eto palang niluluto ni Kuya ay eto po yung mga kasali na mga meat dito po sa Samgyup 1. Kuya, matanong ko lang, etong lettuce, unli po ba?
Di po, pag naubos na po siya, di po siya kumpara, yes po.
Ah, hindi siya unli. Mag-order ulit.
Yes po.
Magkano po yung additional na ganitong bucket na lettuce?
60 pesos lang.
60 pesos.
Okay na po, sir.
Guys, sobrang sarap na itong kimchi soup. Yung anghang niya is tama lang. I know, kayang-kaya to kahit mga bata. Chuck ay roll. So, meron din sila dito mga sauces, dipping sauce, side dish para mas lalong sumarap yung mga meat na niluluto nyo dito sa Kaws Restaurant. Sarap, sarap! Good! So itong grill nila dito sa gitna ng table, eh, kapag medyo matigas na, pwede natin mag-request, magpapalit para yung pagluto-luto nyo eh madulas-dulas, smooth, para hindi dumikit yung karne. At sa mga naghahanap po ng rice, meron po dito sa Kaws Restaurant. Ang maganda dito, meron siyang toppings na seaweed. Lettuce. Ano?
Meron din sila ditong iba't ibang juice, kagaya na itong mango juice at etong strawberry juice.
Sarap! Iba ang lasa! So eto naman guys, meron sila dito mga fried na parang lumpia.
Ito ay ang kanilang crispy milk, three colors taro rolls at etong taro and sweet potato balls.
Sarap! Eto palang mga ganito kuya, chuck eye roll, tama ba?
Yes po.
Kapag o-order sila dito ng chuck eye roll lang, ano yung kasama?
Kuhan po siya, may kuhan po siya kimchi, pickled radish, tapos seaweed po.
Meron siyang, okay. Yung mga side dish niya, tsaka sauce,
Yes po. Tapos lettuce.
lettuce. Pero yung lettuce, hindi unli.
Yes po.
Kapag naubos yung isang bucket na lettuce, order ulit, which is magkano?
Yes po. 60 pesos po.
60 pesos. Chuck eye roll with lettuce and side dish and sauce.
Sarap! Ano naman yan?
Ano po siya? Sirloin steak.
Sirloin steak. Sige. Kuya, sa pagluluto nito mga meat, paano makita na luto na?
Kapag nakita niyo po siya na medyo may konting kung ano, golden brown or kaya konting red po siya. At saka dapat di po siya masyadong luto.
Okay.
Kailangan medyo juicy po siya.
Tama lang. Ito naman, ang niluluto ni Kuya ngayon ay Angus beef.
Yes po.
Wow! Angus beef. With lettuce ulit. Lagay natin dito, konti lang. Lagyan natin ng seaweed, sauce, Angus beef, guys. Andun talaga yung lasa. Grabe, sarap. Angus beef. Isa sa mga nagustuhan ko rin. Ang sarap ng flavor, ang sarap ng lasa. Panalo.
Eto naman pala ang kanilang rib eye beef.
So, eto na nga guys. Tapos na po, naluto ni Kuya lahat ng mga in-order natin ng mga meat. Tara, tikman na natin isa-isa. Grabe, sobrang nabusog ako dito sa Kaws Restaurant. At eto nga, hindi ko naubos yung mga iilan na mga in-order natin na pagkain. Pero pwedeng-pwede nyo po yan i-take out. Kaya sa mga nanonood dyan, kung naghahanap kayo ng maganda, malinis at may mga masasarap na pagkain, bisitahin nyo lamang po or puntahan itong Kaws Restaurant dito po sa Kinamaligan, Masbate City. At sigurado akong magugustuhan nyo at sulit ang ibabayad nyo dito. Kita-kits na lang dito, guys!